Si Wendell Tolibas ay isang ano, tao na maraming pinagdaanan nung kabataan niya. Natuto siyang mag-drugs, tapos dahil sa bisyo niya, naging masama siyang ehemplo sa komunidad at nakulong siya. Nung nabasa ko yung script, sabi ko ang ganda nung story nitong tao na to. Tapos nagpasalamat talaga ako sa Panginoon Diyos. Panginoon, thank you so much dito sa story to. Kasi na-encourage ako eh. Kung will niya to, magagampanan ko to according to your gifts na binigay sa akin. Eh, maraming roles akong pinortray na katulad nito na nakukulong. Pero kakaiba kasi may redemption on the, ano, the story. Tapos pinakita doon kung paano nagbago si Wendell. Mabigat yung kwento niya. Pero kung iisipin ko kung saan ako huhugot, kung para gawin ko tong kwento ni Wendell, marami rin akong pinagdaanan sa buhay ko. Si God lang rin ang humugot sa akin sa mga problema na yon. Katulad rin ng nangyari kay Wendell. Ang only hope na nakuha niya ay galing sa Panginoon Diyos. Ganun din ako. Ang bakit mahalaga ma-, mapanood to during the Holy Week? Sa Holy Week, ano tayo, nagko-contemplate tayo sa buhay natin. Yun lang yung ano eh, linggo sa buong taon kung kailan natin pipilitin yung sarili natin. Ano kaya nangyari sa buhay ko? May mga kasalanan ba ako? Kasi feeling ng ibang tao, wala ako, okay ako, perfect ako, wala akong kasalanan. Pero during Holy Week, everyone is sensitive to meditate. Importante, mag-grab natin tong Holy Week na to at makita nila ang buhay ni Wendell, na pinagdaanan ni Wendell yung pinagdadaanan nila, na pagtagumpayan ni Wendell yung mga sakit at disappointment, mga trahedya ng buhay nila. Ganon din ang nangyari kay Wendell. Tapos si Wendell nakakita ng solusyon at nagbagong buhay at naging masaya. Ang aral na matututunan ng mga audience dito is, una, lahat tayo, hindi iba ang ating pinagdadaanan, iba-ibang level. Si Wendell nakakakuha ng healing sa Panginoon Diyos. Baka subukan nilang yung sakit nila, ibigay nila sa Panginoon Diyos at magkakaroon sila ng healing. Pangalawang aral, kahit gaano ang nangyari sa kanya, nung nakarinig siya ng tao na nagsaspeak sa kanya na may pag-asa, nakinig siya. Inopen niya yung sarili niya. Hindi niya itinaas yung, yung baba niya. Hindi, kaya ko pa rin to. Si Wendell, hindi. Tinanggap niya, ibaba ko kaya yung sarili ko. Pagbigyan ko kaya itong paraan na to, baka buhay talaga ang sinasabi nila. Kung paulit-ulit mong sinasabi na wala nang pag-asa sa buhay, paulit-ulit mong sinasabi na sakit nito, sakit nito. Advice ko sa'yo, katulad ng ginawa ni Wendell, bitawan mo yun, bigay mo sa Panginoon Diyos. Nakakaawa yung mga tao na kinakaya nyo. Meron kasing pwedeng gumabay sa inyo. Tawagin nyo lang yung kanyang pangalan. Sabihin nyo lang, Jesus, kailangan ko kayo. Buksan nyo lang yung puso. Kakaroon kayo ng sagot. Ako po si Gerard Pizarras at iniimbitahan ko po kayong manood ng C B N Asia Holy Week Special Preso. Abangan nyo yan sa Holy Week sa G M A.